Magandang araw! Ilang linggo na lang ay makikilahok na naman tayo sa halalan bilang mga botante. Ibig sabihin, tayo ay magluluklok ng mga susunod nating leaders sa ating bansa, mapalokal man o nasyonal. Kasama sa ating iboboto ay ang isang party list. Pero nauunawaan ba nating lubos kung aling party list ba ang dapat na binoboto? Yan ang ating tatalakayin sa panibagong edisyon ng Pagsusuri. Ako po ang inyong lingkod, si Haydee Bernardo Sampang, nag-aanyaya para sa sama-sama nating pagsusuri sa maiinit na usapin sa ating lipunan.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Narito si Dan Gonzaga, hatid ang pag-uulat patungkol sa ating paksa.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Mahigit sa kalahati ng mga tumatakbong nominee sa mga party list ang hindi kumakatawan sa mahihirap o marginalized sector. Batay ito sa isang pag-aaral ng election watchdog na Kontra Daya. Lumabas sa pagsusuri na isa sa bawat apat na party list nominee ay mula sa mga political dynasty, habang 25 naman na may kaugnayan sa malalaking negosyo, 18 may konektado sa pulisya at militar, habang may ilang mga grupo naman na may kaduda-dudang adbokasiya o sangkot sa katiwalian. Aminado naman ng Commission on Elections o COMELEC na ginagamit ng mga tradisyonal na politiko ang party list system para sa kanilang sariling interes. Ayon po kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, ginagamit ito ng mga may kapangyarihan upang makapasok sa Kamara. Matatandaan na binaliktad ng Korte Suprema noong 2013 ang naunang interpretasyon sa party list law. Partikular ang probisyong nagsasabing tanging mga marginalized group lamang ang maaaring maihalal sa party list system. Sa naturang desisyon, inaasahang magpapatuloy pa ang pamamayagpag ng mga tradisyonal na politiko sa party list system, sa halip na magbigay daan sa mga tunay na kinatawan ng mga marginalized sector. Patuloy itong pakikinabangan ng mga may kapangyarihan. Para sa Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ikaw ay nakatutok sa programang Pagsusuri, isa sa ating paglilingkod bayan dito sa FEBC RadyoTV. Sa bayan tayong napapanood sa GCTV sa pamamagitan ng Channel 185 sa Cignal TV. Maaari mong balikan ang mga nauna nating pagtalakay sa mga isyung panlipunan sa mga piling social media accounts ng mga himpilan natin sa buong bansa.
Ayon po sa tala ng Commission on Elections o COMELEC, mayroong 156 na certified party list groups na tumatakbo para sa 2025 elections. Lahat sila nagsasabing may sektor sa lipunan na gustong katawanin sa Kongreso. Pero sa totoo lang, marami sa kanilang nominees ang galing din sa mga political dynasties o di kaya ay mula sa mga mayayamang pamilya. Suriin natin ngayon ang disenyo ng party list system at para tayo ay magabayan sa tamang pagboto. Makakasama natin sa puntong ito sina Bishop Reuben Abante at Kontra Daya Convener Professor Danilo Arao.
Okay, at nagagalak po tayo at nagbabalik ang ating pagsusuri at hindi lang yan, kundi ang interview natin na sa pagkakataong ito ay narito si Professor Danilo Arao. Siya ang pinaka-convenor ng Kontra Daya, Associate Professor ng UP College of Media and Communications. Magandang araw sa iyo, Professor Dan.
Yeah, magandang araw din po sa inyo at sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood. Kontradayang araw po sa ating lahat.
<laughs> Magandang pagbati yan. Kontra Dayang araw. Alam mo, itong panahon na ito ang talagang kailangan ng maaaring ibahagi ninyo sa ating mga kaagapay, mga mamamayan at mga botante. Pag-usapan natin, Professor Dan, ang tungkol sa party list system na mayroon tayo. Na maaari mo bang ibahagi sa amin, ano? Alam ko naman na ang Kontra Daya, kayo'y talagang tumitingin sa lahat ng mga aspekto, no, sa mga grupong mga tumatakbo. Una, pakipaliwanag mo ang party list system at bakit mayroon tayo nito?
Ang party list system po kasi ay nasa ating saligang batas at nakasaad rito na kailangan magbigay ng representasyon sa House of Representatives para po sa mga nasa laylayan sa lipunan. So ito po yung tinatawag na proportional representation. So 20% dapat ng upuan ay nakalaan para sa marginalized. So sa kasalukuyang Kongreso, 63 upuan po ang pinag-uusapan natin. Pinatupad yung saligang batas, alam naman natin, noong 1987 at noon pong 1995 ay ipinatupad naman yung Republic Act number 7941 o yung Party List System Act of 1995. And then 3 years later po, ipinatupad at inimplement yung kauna-unahang party list elections po sa ating bansa. Before the party list elections noong 1998, Pagkatapos po ng People Power, ang nangyari lang po ay binigyan ng sectoral representation yung ilang mga sektor sa ating lipunan, pero ina-appoint lang ng Pangulo. Si then President Cory Aquino, ina-appoint lang niya. Pero ang kaibahan sa 1998, meron na pong sistema na taong bayan mismo ang boboto sa ninanais nila na party list group na kakatawan po sa kanilang interes. So doon po, in a nutshell, nagsimula yung party list system natin. So gaya ng nabanggit ko, 1995 ipinatupad yung batas, 2025 na po ngayon. Kaya itong taong ito medyo historical kasi ito yung ika-30 taon o ika-30 taong anibersaryo ng Republic Act 7941 po.
Okay, di bali sana dapat maganda na ang ating kamalayan dyan. Pero hindi, palagay ko para sa akin, hindi rin lahat ng ating mga kababayan at botante ang naunawaan ko ano ang party list system na ito, ba't merong party list. Ibig sabihin, ang pagkakaiba sa regular na mga representante, sila, yung mga regular, nagre-representa sila ng mga distrito kung saan sila naroroon. Ito naman, nagre-representa ng mga sektor sa ating lipunan. At nabanggit mo, yung mga nasa laylayan, yung mga marginalized na mga sektor. At sa bawat eleksyon yata, nagbabago ito, hindi ba?
Okay, magandang tanong po yan. Ang pagbabago, syempre, ay nangyayari kung sino yung nakakakuha ng sufficient number of votes para po mapunuan yung bilang ng mga upuan, yung 20% nga na allotted para sa mga party list. Kaya lang yung naging pagtalikod, kung marapat nating tawagin na pagtalikod ito sa objetibo ng Saligang Batas at kahit sa Party List System Act, ay yung pagdomina o yung pag-hijack o pag-bastardize ng party list system natin sa kamay po ng mga mayaman at makapangyarihan. At kung tatalon tayo sa kasalukuyang election cycle ngayong 2025, lumalabas po sa aming pananaliksik na mahigit kalahati po ay hindi talaga kumakatawan sa marginalized and underrepresented.
Oo.
At yun yung nakalulungkot na kwento sa likod ng mga party list election ng nakaraan at ng kasalukuyan kasi sila sila na lang yung nagdodomina. Dinodomina na nga ng mayaman at makapangyarihan yung district representation na nabanggit po ninyo, per congressional district, sila yung nagdodomina. Pero pati ba naman yung para sa mahihirap, yung mga nasa laylayan sa lipunan, eh practically hinijack, inagaw, ninakaw nila sa kamay ng mahihirap para po sa kanilang pansariling interes.
Paano nangyayari ito, Professor Dan? Ito ba'y dahil sa kahinaan ng ating batas? O ito ba'y kasi alam mo, napaka-innovative, pati na ng ating mga tumatakbo, eh, no? Kahinaan ba ito ng ating COMELEC? Saan natin ito maipaliliwanag?
All of the above po, yung mabilis na sagot yan. Una, may kahinaan yung naging interpretasyon ng Korte Suprema kasi sa totoo lang, noong 2001, nanindigan yung Korte Suprema batay sa isang desisyon nito nang may mag-file at may magreklamo na mga na-disqualify na party list group. Sabi nila noong 2001, para sa marginalized at underrepresented yung ating party list system. Pero noong namang 2013, nung may magreklamo na naman na na-disqualify, ang sabi naman nila, in not so many words, ang party list system ay hindi lang para sa mga nasa laylayan ng lipunan, pwede rin yung iba pa. Basta sasabihin lang nila na sila ay advocate or nagcha-champion sila ng mga partikular na sektor. Kaya dahil sa 2013 na decision po ng Korte Suprema, ito yung tinatawag na Atong Paglaum case, nakapasok ng mas maramihan yung mga mayaman at makapangyarihan, nagkaroon sila ng legal na mekanismo o legal na excuse o palusot para po ma-penetrate nila yung isang sistema na dapat na nakalaan po sa mahihirap.
Oh.
Tapos yung nabanggit po ninyo, kahinaan ng COMELEC, kasi sa totoo lang, pwede namang maging mapanlikha yung COMELEC para yung mga mayaman at makapangyarihan, pero ayaw nilang gawin. Siyempre, sila yung dapat na magpaliwanag bakit parati nilang sinasabi na tali yung kanilang kamay, ayaw nilang i-exercise yung kanilang quasi-judicial function. Tapos, yung isa pa ring aspekto na nabanggit niyo rin kanina, talagang naging mapanlinlang, mapangbudol, mapanloko o outright na sinungaling yung marami sa mayaman at makapangyarihang tumatakbo at ginagamit yung party list system kasi sa naitatago nila sa publiko yung kanilang pagiging mayaman at makapangyarihan. Kunwari, bahagi sila ng mahihirap. Kaya lang, siyempre, pag nasa kapangyarihan na sila, doon lumalabas yung kanilang tunay na kulay.
Oo. Alam mo, isang malungkot na bagay na ang ating House of Representatives, ang ating sangay na iyan, ano, ay naging napuno na ng mga mayayaman, mga kilalang tao, mga sikat.
Sa pakiwari ko, Professor Dan, eh, may nabalitaan ako na ang impresyon kasi ang mga party list ng mga representante ay second class sa House of Representatives. Kaya tuloy, para bang nagkaroon sila ng kaisipan na ang dapat pumasok dito ay yung mga sikat at mayayaman, no, na makapagsasalita, okay? Kasi yun daw mga ina-appoint o nilalagay nilang representante para sa mga sektor na ito, mga party list, eh mahina naman dahil wala nga silang yaman, wala nga silang pangalan, hindi sila sikat, kaya nagiging second class sila. Kaya ang nangyari, eh para bang, ano bang tawag diyan, nagkutsaba sila <laughs> o nagpartnership sila para ang mag sa kanila, eh yung may kakayanan na, na may kapangyarihan na. Kaya inako na lang nila.
Okay. Ang pagiging second class, linawin ko lang na mga citizen ng party list, sa party list system po, hindi po yan dahil sa hindi nakapag-aral or mahina, quote-unquote, yung mga party list representative na mula sa mahihirap. Mas may kinalaman pa ito dun sa mga technical na bagay tulad ng committee assignment, budgetary allocation, pati assignment ng offices sa House of Representatives, tapos yung pagiging mga opisyal ng mga komite, whether as chair or vice chair. So, mas yun yung usapin po rito. Malaking insulto para sa mayaman at makapangyarihan para sabihin na dahil sa kanilang limitadong edukasyon, hindi nila makakayang makipagsabayan sa mga Inglesero at mga mataas ang pinag-aralan na mayaman at makapangyarihan.
Yun.
Ang isang ordinaryong magsasaka, kahit po hindi yan marunong mag-Ingles, kahit wala yang alam sa pagpapasa ng batas, yan po pumapasok yung tinatawag nating complete staff work. Yung mga legislative staff ang gagawa ng technical na trabaho kung paano gagawing bill ang isang ideya. Kumbaga, trabaho ng mga legislative staff yung pagfa-file ng mga bill. Pero yung mga ideya, syempre, manggagaling dun sa party list representative po mismo.
Tama.
Kaya malaking insulto na porke hindi marunong mag-Ingles, porke hindi nakapag-aral, eh wala ka ng pag-asang maging party list representative po.
Tama.
Kaya parang nagiging excuse lang ito ng mga mayaman at makapangyarihan, gaya ng nabanggit po ninyo, para sabihin nila na, o sige, kami na lang ang tutulong sa mahihirap under the party list system.
Oo. Mm.
Yung sila na lang ang aako ng pagiging party list representative.
Yes.
Pero pag naupo na sila, ulitin po natin, their track record would show na minsan sila pa nga yung unang-unang kumukontra sa ng mga sektor na di umano pinagbibilangan nila.
Yun. Yes. Siyempre, nagiging pangsarili na.
Pansinin natin, may mga sinasabi, makamahirap, pero ayaw ng legislated wage hike, ayaw ng regularisasyon, mas gusto nila yung contractual na arrangement, ayaw nila ng tunay na reformang agraryo, at higit sa lahat, Through the years, and the empirical data would show this, ayaw nila, hindi sila pabor sa mga batas na kokontra sa political dynasty.
Nagiging pangsarili na. Hmm.
Yung para bigyan ng substance yung nakasulat po sa ating saligang batas hinggil sa political dynasty.
Yun.
Ayaw po nila yon.
Ibig sabihin, in a way, Professor Dan, ang marginalization na dapat na binibigyan natin ng pagkilala, no, sa ating mga nasa laylayan, nagsisimula tuloy yung marginalization sa loob ng Kongreso.
Tama po yun. At yun yung parang irony ng party list system natin. May party list system ka na dapat natutulong sa mga marginalized, pero under the party list system, mas lalong na ma-marginalize yung na-marginalize na nga. Don't get me wrong, sir, Bishop.
Ayun.
Paminsan-minsan may mga party list group na kumakatawan talaga sa interes ng mga nasa laylayan sa lipunan, pero kakaunti lang sila. Minsan nga mabibilang mo lang sa isang kamay yung mga ganitong quote-unquote matitino or mga makamahirap na party list. Kaya sinusubukan nila na makapagpasa ng mga batas, pero syempre dahil talo sila ng mayorya, yung mayorya, yung mayaman at makapangyarihan, kaya hindi maipasa-pasa. Actually, kahit yung mga effort para iamyendahan yung ating party list system, hindi rin nagpo-prosper sa Senado tsaka sa Kamara de Representante kasi nga ayaw nila na baguhin ang batas na nagsisilbi po sa interes nila.
Tama.
Parang anti-political dynasty law lang yan na kahit kailan eh, ayaw nilang suportahan po.
So hindi natutugunan talaga yung dapat na maiangat ang ating mga nasa laylayan sapagkat ginagamit at nagiging opportunity ngayon sa mga oportunista. Napakalungkot niyan. Eh lalo pa, siyempre, mag-e-eleksyon na naman tayo.
Tama po.
Ano ang dapat nating gawin? Eh ito ba, halimbawa, kung ang tinutukoy natin eh maitaas ang mga nasa laylayan, dapat yung sektor ang ating ikinakampanya, hindi pangalan ng mga tao, hindi ba?
Tama po. Tama po. Magandang punto po yan. Pero yun na nga, babalik tayo sa klase ng eleksyon na meron sa Pilipinas. So ano ba yung characteristics nito? Among other things, ang pinag-uusapan natin yung personality politics. Kaya ang mas naikakampanya, yung personalidad, kung artista ka ba, kung sikat ka ba, or kung may apelyido, pamilyar ba yung apelyido sa masa, halimbawa.
Oo.
So ganun din yung party list, minsan pagandahan ng pangalan, kung ano yung usong telenovela, kung ano yung pangalan, halimbawa, ng sikat na artista, i-appropriate mo para maging
Oo.
Kapansin-pansin at may name recall, kumbaga, sa mga tao. Kahit yung mga programa ng gobyerno, lalo na patungkol sa ayuda, ina-appropriate ng ilang mga party list groups para po maging pamilyar yung pangalan nila. Kaya nga alam po ninyo, dun sa mga survey na lumalabas hinggil sa party list election, na-flag po namin yung halos lahat ng mga nangunguna sa survey kasi nga na-flag in the sense na nakita namin na hindi nila kinakatawan yung interest po ng mga nasa laylayan sa lipunan. It's either sila ay bahagi ng political dynasty, sila ay bahagi ng malalaking negosyo, may koneksyon sa pulis at militar, merong mga pending na corruption cases yung ilang party list nominee ng party list group na ito, may kaduda-dudang adbokasiya, o kung hindi naman ay limitado ang impormasyon o wala halos impormasyon na isinisiwalat sa publiko, kahit na dapat kung kandidato ka, kung tumatakbo ka, dapat nagpapakilala ka. Hindi nga lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Pero kabaliktaran yung nangyayari. Parang tumatakbo ka pero tinatago mo yung impormasyon tungkol sa iyo.
Tama. Eh dapat nga ang kung maghahain sila, kung magsasalita sa publiko, ang ihahain nila yung mga issues that confront itong mga nasa laylayan, mga marginalized.
Tama. Opo, tama po yun. Yun yung problema sa election system natin. Kahit sa party list, siguro trivia na lang, ginagaya nila minsan yung logo ng mga sikat na kumpanya. Minsan nga ginagamit nila yung acronym ng sikat na kumpanya.
Oo.
Halimbawa, isang pharmacy na ayun, maraming bumibili ng gamot sa pharmacy na to, pero ginaya nila yung logo, halos akala ng mga tao, yun na yun.
Ayan. Alam ko yan. Oo.
Kaya pagka ikaw ay suki ng kumpanyang ito, baka yun yung iboto mo kasi merong elemento ng panlilinlang o pambubudol, kumbaga.
Oo.
Kaya nga, yun din yung, kung babalikan natin yung COMELEC na nabanggit po ninyo kanina, minsan sinasabi ng COMELEC, wala raw silang magawa tungkol dito.
Eh,
Pero simple lang naman yung hamon natin sa COMELEC eh. Kung hindi nila kayang kasuhan, and most likely, hindi makakasuhan kasi technically legal naman yung kanilang ginagawa, pwede naman silang magpatawag ng public hearing, tapos magtanong ng mga simpleng tanong to explain kung bakit ganito ang kanilang estratehiya, bakit ganito ang katangian ng kanilang party list, Tapos i-televise natin, i-live streaming natin itong mga public hearing na ito. Hayaan nating maupo yung mga taga-media o kahit yung mga representante ng election watchdog para yung mga leading questions at yung important critical questions yung mai-raise po natin. Ayaw ng COMELEC ng ganong klaseng intervention.
Okay.
Samantalang nasa kapangyarihan naman nila ito at wala naman silang lalabaging batas kung halimbawa magpapatawag ng mga ganitong klaseng public hearing.
So ang pinaka-problema natin, ang pinaka-challenge natin dito ay yung sistema at proseso. Well, Professor Dan, maraming salamat sa iyo. Medyo <laughs> naalanganin tayo sa ating oras, pero itutuloy natin ito next week. Pero yung pinag-usapan natin ngayon, revealing na ito sa ating mga kaagapay at mga tagamasid. Ano? Maraming maraming salamat sa iyo. Babalikan natin si Professor Danilo Arao next week sa ating pagsusuri. We'll go back sa ating program.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Dumako po tayo sa maaari nating tingnan mula sa salita ng Diyos na may kinalaman sa ating pagpili ng ating mga kandidato. Doon po sa 1 Samuel chapter 8 ay makikita natin ang kung ano nangyari sa bansang Israel. Well, they had prophets na tumutungo sa kalooban ng Diyos para sa kanila. Subalit, ang ginawa ng mga Israelitas ay hinindian po nila ang mga propeta ng Panginoon, kundi pumili sila ng kanilang magiging hari. Ano po? Well, we can relate to this. Minsan po tayo mga mananampalataya, dumadalangin tayo sa Panginoon na bigyan tayo ng tamang mga leaders, makapili, no, tayo ng tamang kandidato. Pero ang pinaka-bottom line po noon, ang ating pagpili, eh, sang-ayon sa ating sariling mga kaisipan, sariling mga kapritsyo, sariling mga hatak o tulak kaya, sang-ayon sa ating laman. Tandaan po natin ito, kahit tayo mga mananampalataya, ano po, tayo kahit mga na kay Kristo na, mayroon pa po tayong laman. At parang pagkain yan. Gusto pa rin natin ng masasarap na pagkain, matatamis, puno ng kolesterol na nakakasama sa ating lupang katawan. Ganon din po ang pagpili ng kandidato. Hindi natin tingnan kung ano ang nakakasama sa atin. Ano po? Pero doon sa 1 Samuel chapter 8, ay sabi ng Panginoon kay Samuel, "Now therefore, hearken unto their voice. Nevertheless, yet protest solemnly unto them, and show them the manner of the king that shall reign over them."
Sabi ng Panginoon kay Samuel, sige, pakinggan mo sila. Hayaan mong sila ang pumili. <clears throat> Subalit, warningan mo sila sapagkat may consequence yun. Hindi po natin sinasabi na ito ang binigay sa atin ng Panginoon, maghahari sa atin o mamumuno sa atin. Bakit po tayo ang pumili eh? Binibigyan tayo ng ganun choice ng ating Diyos. Kaya ang kinakailangan, tayo po ay maging masuri, tayo ay maging responsable, gawin natin ang lahat ng kamalayan, lahat ng karunungan upang ang ating pagpili ay hindi lang po maging sang-ayon sa ating kapakanan, kundi sang-ayon sa pamantayan ng katuwiran, pamantayan ng katotohanan, pamantayan ng kung ano ang kalugod-lugod sa ating Panginoon. Kaya palagi po natin sinasabi sa mga programa sa DZAS, "Blessed is the nation whose God is the Lord." Pinagpala ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Pero kung dinodiyos natin ang ating laman, ang ating sarili, ang mga tao, paano po kaya tayo pagpapalain ng Panginoon? Isipin po natin yan at maging pagsusuri po natin lahat ang bagay na ito. Pagpalain tayo ng Panginoon.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Kahit pa nga ba kay haba ng listahan sa mga balota ng mga tumatakbong party list para sa midterm elections, isa lang sa kanila ang ating pipiliing iboto. Kaya sana ang isang boto na yan para sa party list ay hindi na mapunta dun sa mga gusto lang magpayaman pang lalo o kaya ay manatili lang sa kapangyarihan. Ibigay na po natin ang ating boto sa party list sa karapat-dapat para naman lumakas ang tinig ng maliliit at ng mahihina sa ating bayan. Sa pangalan nina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ako po si Haydee Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.